Alam mo ba kung bakit maraming beses natin nakita si Tigreal na napick sa M P L? Kung solid na roamer na kaya makapag-map control ang pag-uusapan, hindi mawawala ang hero na ito sa listahan. Tamang-tama ito dahil unti-unti nang ibinabalik ni Moonton ang mga assassin sa meta. Mabisa rin kasi ito na pang-invade at pang-reset ng mga jungler monsters na magpapadelay sa core ng iyong kalaban. Ang passive nito ay magkakaroon ito ng stacks ng Fearless kung saan each time nagagamit ito ng skill or matatamaan ito ng basic attack. After nito makapag four stacks, gagamitin nito ang Fearless stacks upang i-block ang sunod na incoming basic attack kasama dito ang turrets. Para sa kanyang first skill, hahampasin nito ang lupa at magpapalabas ito ng shockwave na mag-e-erupt ng tatlong beses sa kanyang target direction at magdi-deal ito ng damage at magbibigay ng slow effect sa loob ng one point five seconds. Bawat isang eruption ay may katumbas na twenty percent slow effect kung kaya't aabot ito hanggang sixty percent. Ang second skill naman nito ay magcha-charge ito patungo sa kanyang target direction at masisweep ang mga kalaban na madadaanan nito. Kapag ginamit mo ulit ang second skill nito na magtatagal lamang ng four seconds, magdudulot ito ng knock airborne sa mga kalaban na nasa harapan mo. At para naman sa kanyang ultimate na implosion, hihilahin nito ang mga kalaban na malapit sa kanya na sakop ng range ng kanyang ultimate at hahampasin nito ang lupa gamit ang kanyang hammer na magdudulot ng damage at magbibigay ng stun effect sa mga kalaban na mahahatak nito paloob sa loob ng one point eight seconds. Dapat mo tandaan na ang first half ng channeling nito gamit ang implosion ay maaari ma-interrupt ng mga control effects at ang second half naman ay maaari lamang ma-interrupt sa pamamagitan ng suppression. Gamitin mo ang emblem na tank para sa additional five hundred H P, plus ten hybrid defense at plus four na H P regen. Vitality para sa dagdag na two hundred twenty-five max H P, Wilderness Blessing para sa ten percent na increase sa iyong movement speed kung ikaw ay nasa jungle at river area, at Concussive Blast kung saan after ng iyong basic attack ay magde-deal ka ng one hundred magic damage sa mga kalaban na malapit sa iyo plus seven total H P at may cooldown na fifteen seconds. Gamitin mo ang mga items na ito upang ma-maximize ang kunat factor mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.